Walis tayo dito sa covered court habang maaga pa. So, mag-start na yung trabaho namin. So, magwawalis muna ako. Ito yung walis namin. So, ang gagamitin ko, dalawang stick lang.
Napakasipag naman itong tao na to. Good morning, guys. Ito yung kasama namin matikas na ano, oh. Si Bartolome.
Pre, shout out. Shout out, pre.
Shout out.
So, yun. Magwawalis muna tayo. Maglilinis muna tayo dito sa basketball court. So, ayan.
Good morning, guys, everyone.
Pre, tingnan mo nga yung mga rumi, pre. Tingnan mo yung rumi.
Tinitira na ni Buddy yung ano, mga dumi.
So, ayan na, guys. So, salamat, guys. So, nagwalis na tayo, naglinis na tayo.
Okay. <laughs> Partner, okay ba tayo dyan? Busy si Buddy, oh.
<laughs> Okay na, okay na.